Binalikan ko nga pala ang sikat na on the spot cooking sa Baclaran. Dito sila sa Ugbo ng Baclaran kung tawagin. Sa likod ng Baclaran Church, dito nga guys eh niluluto sa harapan mo ang in-order mo na fried rice. Tulad ng Yangchow o spicy fried rice. Satisfying habang niluluto sa harapan mo, talagang nakakaaliw panoorin. Dahil sa galing ng pagluluto nila neto, affordable lang din ang mga pagkain nila dito. Meron silang honey glazed chicken dito na malambot at sakto lang ang kanyang flavor. Lechon kawali na grabe sa lambot at linamnam. Panalo to. At meron din silang sisig dito na medyo maanghang-anghang. Masarap din to i-partner sa Yangchow. Meron din sila ditong fried chicken na may Yangchow na perfect nga ang pagkaluto sa manok. At kung Yangchow naman ang habol mo, eh pwede ka rin dito mag-order. Kaya sa mga gusto makatikim ng mga ganitong klase ng pagkain, eh mag-food trip na kayo dito sa Chef Duay, na located lang sa likod ng Baclaran Church, dito sa Ugbo ng Baclaran. Affordable lang din ang kanilang mga nasa menu. Kaya tara, food trip na tayo. Ang laki, diba? one hundred thirty-five pesos. Tikman natin. Mm. Ang ganda ng pagkaprito, ha? Ito. Crispy yung balat. Wala sa itsura niya yung pagka-crispy, pero guys, ang crispy. Mm. May favorite part po. Na, no, favorite part ko yan. Ha?
Hilig ka talaga sa puwet, ha?
Mm. Kahit naman ikaw, bossing eh.
Siyempre.
Mm. So. Mm. Kung mapapansin nyo guys, eh, marami akong in-order dito. Buti na lang kasama ko si Boss M. Andyan sa likod ng camera. Sabi nito, ano mo? No? May balat, oh. Mm. Balat, man. Mm. Mm. Guys, try nyo mag-food trip dito. Sakto na yung lasa ng mga pagkain. Diba? Pangmasa. Mm. Pwede rin pala kayo dito gumawa ng sausawan nyo. Ayan, meron sila ditong chili oil. Meron din ditong toyo. Ilagay nyo dito yung girlfriend nyo. Tapos, piga natin ng kamalansi. Tapos, kukuha tayo dito ng laman ng manok. Kita nyo yung laman ng manok. Oh. Ayan, oh. Ang lambot. Juicy. Diba? Sausaw natin yan dyan. Oh. Oh. Mm. Sarap. Meron din pala sila dito ng ano, lechon kawali. Titikman din natin to. Alam mo? Mm. Sausaw natin dito. Mm. Mm. Guys, ang lambot ng laman. Lambot. Lambot nito. Mm. Honey glazed chicken. Ayan, tikman natin. Mm. Ang lambot na laman, guys. Sakto lang yung flavor. Di ka maumay dito. Crispy sisig, guys, oh. Ang daming sili. Lagyan natin yan dyan. At dahil pasikat tayo, first bite sa sisig. Mm. Crispy. Mo ito, ah. Try natin yung partner sa Yangchow. Oh.
Mm.
Mm, sarap. Ayun, oh.
Ano lasa, bossing?
Masarap.
Masarap?
Grabe. Mm. Kakain-kain. Grabe.
Grabe guys, solid na mga food trip dito sa may Chef Duay. At bago tayo mamaalam eh, nais ko nga palang ipakilala sa inyo ang rice coffee ng Grain Smart. Yan, low calorie and decaffeinated. Bali gawa nga pala to sa bigas, no? Ang kapeng gawa sa bigas. Bali nagpapatamis nga pala dito ay stevia. Ayan, meron siyang moringa, barley grass, marami pang iba. Tapos ang dami mga benefits niyan. Pag-order na rin kayo na itong rice coffee, siguradong healthy kayo pag ito yung kape nyo.